Karapatan kong maisilang at magkaroon ng pangalan at nasyonalidad.
May karapatan, tumatanda ngunit bata pa rin. Ang bawat tao.
Karapatan ko maging malaya.
Hayaan mong maglaro ang bata sa araw. Kapag umulan,
Karapatan kong magkaroon ng pamilyang mag-aaruga.
mahirap man o may kaya,
Karapatan ko ang magkaroon ng maganda at maayos na edukasyon.
Sa iyong mundo pag bata ka. Ang bawat bata sa ating mundo ay may pangalan, may karapatan, tumatanda ngunit bata pa rin.
Karapatan ko ang magkaroon ng sapat na pagkain, malusog at aktibong katawan.
Bawat nilikha sa mundo minamahal ng Panginoon. Ang bawat bata'y may pangalan, may karapatan sa ating mundo. Hayaan mong bigyan.
Karapatan ko mabigyan ng pagkakataon na makapaglaro at makapaglibang.
Katulad ng sinadya ng may kapal. Mahirap man o may kaya, maputi kayo manggi.
Karapatan ko mabigyan ng proteksyon laban sa pang-aabuso, panganib, at karahasang dala ng paglalabanan at alitan.
Hayaan mong maglaro ang bata sa araw.
Karapatan kong mamuhay sa isang payapang pamayanan.
Mahirap man o may kaya, maputi kayo manggi. At kahit ano mang uri ka pa, sa iyong mundo pag bata ka.
Karapatan ko ang maipagtanggol at maabot ng serbisyo ng pamahalaan.
Bata ka.
Karapatan ko ang malayang makapagpahayag ng sariling pananaw.
Ay may pangalan, may karapatan, tumatanda ngunit bata pa rin. Ang bawat tao sa ating mundo, hayaan mo maglaro ang bata sa araw.